Sipag mo naman, Day. Lagi mo yung ginagawa?
Opo.
Pagkagaling sa school?
Opo. <chuckles> Ang dami naman po niyan.
O, di ba? Ayun yan, kadami, Diday.
Brief po tsaka panty po. <chuckles>
<laughs> Saka syempre, may kasamang cash yan. O, di ba? Uy, Diday! Ano? Ang ginagawa mo?
Naghuhugas po ng bote.
Ano yan? Para saan yan?
Binebenta po ng asawa ko po.
Yang mga to?
Opo.
Ang dami ah. Saan galing yan?
Ano po, sa kalakal po.
Ah, sa kalakal. Oh, kumusta naman? Madami yatang huhugasan eh. Di malaki kita niyan.
Opo. O yung maliit lang po.
Ah, maliit lang. Pero at least, di ba, nakakatulong sa inyo.
Opo, meron po.
At least meron. Ano bang ano, pinagkakabala ng asawa mo yan?
Opo.
Tapos ikaw ang,
Naglilinis lang po.
ikaw ang naglilinis. May mga dala ko sa'yo, Day eh.
Talaga po?
Oo, may mga nagpadala sa'yo ng parcel. Da, pasuyo nga ako. Sipag mo naman, Day. Lagi mo yung ginagawa?
Opo.
Pagkagaling sa school?
Opo. <chuckles> Ang dami naman po niyan.
O, di ba? Ayan, talagang madami yan. O, tingnan mo. Ilagay mo nga dito, pasuyo ako. Mm. Ganyan kadami, Diday. Tingnan mo muna yung isang yan. Oh.
Ang dami po nito. <chuckles>
Mga gamit yata yan ng anak mo eh.
Opo.
Check mo kung ano yung mga nakalagay. Wow, ang dami, Day.
Mga damit po tsaka medyas po.
Ah, medyas. Tapos ito, ang dami mong diaper, oh. May stock ka na naman. At eto, meron pa. Hindi ko lang alam kung ano to. Buksan mo na lang muna, Day.
Pajama po.
Ay, eh, pajama.
Pants po.
Ang dami. Eh, yung isa pa, tingnan mo na.
Brief po tsaka panty po. <chuckles>
<laughs> Ano, sinabay pa yung sa ano mo.
Opo.
Ang galing, ang galing naman nung nagpadala. Ayan, mamaya babanggitin ko kung sino yung mga nagpadala niyan, ha. Pero sa ngayon, Diday, kumusta yung pasok mo?
Okey lang naman po.
Tapos, ang ginagawa mo pag uwi mo, ayan.
Opo.
Tapos, kailan ibebenta ng asawa mo yan?
'Pag nalinis ko po lahat po 'yan.
Kapag nalinis mo na, ang galing. Di ibig sabihin talagang nagtutulong pala kayo, no?
Opo.
Kaya pala sabi ko kasi naabutan kita dito, akala ko hindi ikaw. Ang galing. Ang saya mo naman ngayon, Day. Day, ba't masaya ka?
Marami po kasi nagpaabot po ng tulong po ngayon sa'kin, eh.
Ang galing naman. O ayan ha, babanggitin ko lang muna sa'yo yung mga nagpaabot ng tulong at saka syempre may kasamang cash yan. O, di ba?
Ah, makakadagdag din sa ipon mo. one, two, five. two thousand four hundred fifty lahat. Galing yung seven hundred kay Just for Fun O F W Vlog, two hundred fifty Joanne Benesi Serrano, one five from Mike. Tapos yung parcel kay Ma'am Christine Ong. Ito yan at saka yung mga damit. Ayan, yung mga ibang ito, tong mga to, galing yan kay Just for Fun O F W saka yung pera, ha.
Maraming salamat po sa nagpaabot po ng tulong.
Alam mo, natutuwa ko ngayon, Day, kasi ang saya mo. Nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. May mga nahugasan ka na ba?
Opo.
Ay, ayun. Ayan.